Hey guys, meron akong nilagay sa mukha ko na uh, ito oh. Tanggalin natin.
You, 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 you,
Di ko lang alam kung effective to. Kasi sabi ay maganda daw to. Ay. Hmm.
you,
Binabad ko siya ng twenty minutes. Hmm. Hmm.
you,
Oh, yan yung balat. Hmm.
you, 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 you,
Ay. Yan guys, continuous tayo. Yan, tinatanggal ko na. Uh, bago to ilagay, uh, wash muna yung, linisan muna yung mukha. Ano to? Parang ano na rin to? Uh, vitamin C para sa ating mga mukha. First time ko to maglagay ng ganito. <laughs> First time ko maglagay nito guys. Napatry ako nito dahil kay Ate Bing. Siya naman nag-order nito. <laughs> Siya yung bumili, tinry ko lang. Tatry din niya. Ayan. Ayan. O, tingnan mo yung balat. twenty minutes yung babad niya. <laughs> Ang sarap sa mukha. Hindi siya masakit guys. Hindi siya masakit. Parang binabanat niya yung mukha mo. So, ito na siya, oh. Yan. Parang mask lang din siya sa mukha. Face mask. So, ito na yung balat. Yan. Wala pa ako nilalagay sa mukha ko. Pero ang ganda ng kinalabasan. Meron pa pala. So, yun lamang guys. Thanks for watching. Follow for more video. Bye!